Para matulungan pa po ang mga innovator o nasa likod ng mga nabubuong innovation, idinaos sa bansa ang kauna-unang Philippinex o Philippines International Exposition of Technologies. Ayon po sa Technology Application and Promotion Institute ng Department of Science and Technology, ay kanila nang pinupunan sa pagitan ng technology adapters at innovators. At nila makatutulong ito para magkaroon ng exposure o makita ang local invention sa international scene. Kasunod na rin ito ng kasalukuyang sitwasyon kung saan may mga innovation na nabubuo pero hindi nako-commercialize at mapakinabangan ng mas nakararami. Kasama sa mga aktibidad na isinasagawa rito ay ang pagkakaroon ng exhibit at dialogue.
Mas makikilala ang mamamayang Pilipino sa uh, buong mundo and as well as, well as uh, magiging kapaki-pakinabang lalo yung mga inventions natin to the market arena and to the end users. So in short, magiging useful siya sa pang-araw-araw ng pamumuhay, not only sa mga Pilipino dito sa bansa, no, but also sa international na um, larangan ng teknolohiya.